Man sa mga nakita, may gusto silang ihabol sa kontrata para umano makaiwas sa sisihan.
Mapagpalang gabi mga kapatid. At ito pala yung aking
Oras na magkaproblema sa halalan.
tinawas, in-x-ray sa isang shop na nilooban dito sa amin.
Ng Patrol, Sherry Ann Torres.
At nagpatulong sa akin yung aking kaibigan upang malaman kung sino ang pumasok sa kanyang shop.
Mainit ang temperatura sa bahaging ito ng Miru Systems Company Factory sa South Korea habang sige ang andar ng automated counting machines.
At ayan po ang nakita natin. Ayan yung itsura ng tao.
Ang mga makinang ito ang gagamitin ng Pilipinas sa halalan 2025.
Kalbo siya. Kalbo.
Paliwanag ng Miru, pinainit talaga nila ang testing area kagaya ng init ng panahon sa Pilipinas para malaman kung bibigay ba ang kanilang makina.
Yan, nakatingala sa langit. Ayan siya mga kapatid. Kitang-kita.
Machine up to 65 degree.
Yan. Kahit saan mo siyang tignan, ayan yung mata, oh. Kitang-kita yung mata.
Operation 45 45.
Yan. Kalbo siya mga kapatid, kalbo.
110,000 na automated counting machines ang kailangang ma-deliver ng Miru sa bansa hanggang sa Disyembre.
Panot ba? Panot. Yan. Mukhang naka-face mask ito.
Bago matapos ang taon, maglalagay ng makina ang Commission on Elections sa bawat syudad o munisipyo para maidemo sa mga tao kung paano yung tamang paggamit sa bagong automated counting machine.
Face mask yan. Naka-face mask. May ano yung ano, tabon. So yan mga kapatid, itong ating na tawas nalabas sa ating x-ray.
Samantala sa May 12, araw na halalan, yung bawat isa sa 82 provinces sa bawat bansa malalagyan din ng repair hub para kung sakali na magkaproblema ang isang makina, mabilis na mapupuntahan at makukumpuni.
Salamat sa Panginoon. Salamat sa Diyos Ama at pinakita sa atin at sa aking mga gabay. Maraming maraming salamat. Amen.
Pero kahit